So yun mga good morning mga kawan, no? So ayan no, eh mag-advise lang po tayo, no, sa lahat ng mga nagpapalagay ng ano, bulitas. So yung iba kasi, no, uh, ang pinapalagay nila is ano, silicone, no? So wag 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 niyo po yung gagawin yung magpalagay ng silicone, no? Lalo yung pina pinatuyong silicone, yun yung gagawin yung bulitas is mahirap po yun, no? Kasi yung kasi mga kawan is may ano yun, may mga chemical na yun, no? Chemical na po yun ng ang silicone. Kahit pinatuyo na yun at yun ang tinanim mo is may may infection sa loob nun, no? So nakaraan lang is wala pa, di pa siguro lumagpas ng isang linggo is may nagpunta sa akin dito, no? Nagpatanggal po siya ng karga niya is silicone na pinatuyo, no? Yung inaano sa mga ano, sa mga sliding door siguro, yung pinatuyo nila, pahaba. Ganun kahaba siguro na, sa gilid ng ari pinalagay. So nagpunta sa akin, no, pinatanggal po niya, no? Pero in-advise ko po siya na ano, na sa mga klinika siya magpunta at magpatanggal. Pero ayaw niya at gusto niya ako daw magtanggal sa kanya. So yun, uh, trinay naman natin. Uh, yun nga. So kahit nagnanana na po siya, so ito yung nagnanana na po siya. Kumbaga na infection na talaga. Nagbutas ng ari niya at nagnana na po yun, no? So yun yung epekto ng silicone. Kaya wag na wag po kayong magpapalagay na silicone ang ilalagay sa ari nyo kasi nga hindi po yan pang matagalan. Isipin nyo, nagpalagay siya yun ng silicone na pinatuyo, nine months bago naghilom. So siguro, kasi one year pa lang sa kanya eh. Mga naghilom, tapos mga ilang buwan lang is nagbulok. Butas yung ari niya dito, kusang nabutas, nagnana na. So nasakit na yun, kaya napilitan niya pumunta sa akin at pinatanggal niya, no? So yun nga, hindi naman tayo doktor, so experience lang sa atin. Uh, pero ginagamitan din naman natin ng anesthesia, no? Yun nga po, tinesting ko at Tinesting ko kung tabla ng anesthesia kahit may nana. So napakaganda tong anesthesia na to no na gamit ko. So isipin nyo, may nana na, no? Nagnanana na. Pero nung tinurukan ko nito is pumalag pa rin. Kaya ako natanggal ko pa rin yung silicone niya na pabalagbag. Sa akin pa rin siya nagpatanggal. So nag-usap naman kami na sabi ko sa klinika ka magpunta kasi nga baka di ko kaya. Sabi niya, kuya ikaw na lang tanggal, sabi niya. Sige, sabi ko, try ko yung kung makukuha ko. So, ayun, nakuha ko. So ang ginawa ko, hindi ko na siya blinid, no? Ito parang ginamitan ko siya ng pangtagos pa rin. Tinusok ko yung tinaniman at tinusok ko rin yung dulo. Yun, nung pinisil ko, yun, ang haba nga. Lumabas. Yun. Ano natanggal is napaiyak ko siya, no? So siguro natuwa siya dahil natanggal nga. Eh, kumikirot eh. So, ayun. Natanggal. Tapos, so okay na. Siyempre, ang loob nun is, ang mga ugat nun is mga na-infection na yon. So, ang ibang ugat siguro nabulok-bulok na yon. Pero nung dito sa akin, bago siya umalis is, walang dugo yon. Tapos, mga gabi siguro nag-text sa akin, kuya, dumudugo daw, hindi nahinto sa pagdugo. Eh, malayo naman po siya. Sandigan pa ata siya noon. Lagpas ng Fairview. Ayun, hindi ko siya mapuntahan. Eh, wala naman tayong motor, no? So, ayun. Ah, hindi, hindi natin napuntahan. Sa in-advise ko, sabi ko, ah, anuhan mo ng, ano, ng agua oksinada yung sugat, tapos dampi-dampian mo lang. Huwag yung masyadong malakas na diin kasi nga, infection na ang loob at nabulok na. Ayun, na uh, hindi naman daw huminto. Bumubuka rin po unti-unti. Pinalanggasan ko ng bayabas, tapos uh, pinanguyaan ng bayabas. Pagkatapos ng langgas namin ng bayabas, nguya ka ng bayabas, tapalan mo yung sugat na pinagbutasan sa pagtanggal. Huminto konti, tapos dumugo naman daw po unti-unti. Dudugo naman talaga yan kasi nga infection na sa loob. Uh, kaya ang ginawa ng asawa is dinala po siya sa hospital, pinaturukan ng pampahinto sa dugo, no? Pero konting dugo lang naman, uh, ihinto pa rin yung sakasakali. Siyempre baka nag-worried lang. Eh, yung tatanggal ko nga siya is kinakabahan din. Dahil nga nabulok na nga, no? Pero sa awa ng Diyos is natanggal pa naman. So yan, isang aral na po yan sa lahat ng gustong magpalagay ng bolita sa ari, no?
Advice ko, may ito pa nga pala, isisingit ko, no? So yung di lang pala siya ang nalagyan, no, no? Marami sila. Ang iba, turok pa ng petroleum jelly. Yung petroleum jelly po is mas delikado po yan, isa pa po yan. Yung kasi is nabubulok talaga yun kasi hindi naman titigas sa loob ng ari yan eh, kapag in-inject yan eh. Ganun pa rin po yun. Kumbaga, paano yun nasabi na lumalaki? Kasi nga po, nai-infeksyon yung ari at balat. Nabubulok sa loob, lumulubo, tumitigas ang loob nun. Hindi siya titigas. Yung ointment na petroleum jelly na ininit, na, ituno, na, na itinurok po sa balat ng ari is hindi po yun tumitigas. Kaya po sinasabi yung lumalaki kasi nga namamaga na yung ari nyo dahil sa infection yun. Ganun po yun. Kaya yan, advice ko lang sa lahat na magpapalagay, no? So, iwasan nyo na po magpalagay ng silicone. Kasi ang silicone, meron niyang mga chemical. Kaya yan nagkukos na na-infect yung loob kasi may chemical, nabubulok. Di ba? Petroleum jelly naman is chemical din yun. Siyempre, kapag tinurok sa'yo, may chemical yan, madadali rin yung balat mo. Kala nyo lumalaki ari nyo, pero di nyo alam, nabubulok na pala ang loob nun, no? So, yun advice ko sa inyo, ito na lang. Kung gusto nyo magpalagay ng bulitas, so, meron naman mga marmol na Jolens, no? Ito po, in-advise ko na ito, eh, hindi po talaga to nabubulok kahit hanggang sa pagtanda nyo. Ah, kikita nyo po yan. Capsule lang po ito na six millimeter, no? So, ito, hindi po ito mabubulok kahit hindi nyo na po tanggalin to. For life po to. Nasa sayo na kung tatanggalin nyo, hindi. Kasi mga marmol po to, no? Mga marmol yan na marmol po yan. Hindi po yan nabubulok. Kita nyo? Hindi po yan nabubulok. Ito yung advice ko na ito ang panlagay sa bulitas nyo, no? Wag po, wag po yung uh, uh, ano, yung silicone, wag yung petroleum jelly. Kasi nga, dyan po kayo madadali, no? So, ito, okay po yun. Sa akin is two thousand three pa. High school pa lang ako, first year. Isang ganito ko is hanggang ngayon nasa akin pa rin, no? Hindi ko pa rin tinatanggal yan. So, yan. Wala po siyang ano, kasi nga ito is marmol po yan. Hmm. Kaya pwede mabulok sa ari natin, no? So, ayan. So, aral po yan na yung sa lahat na nagpapalagay, iwasan nyo na po magpalagay ng mga silicone. Kasi, papasok sa balat natin yan eh, ng ari eh. Kumbaga, may chemical, may infection. Eh, ito, O, di ba? Marmol po yan. Mm. Kung palagay kayo ganito lang. So, yan. So, pasalamat pa si sir dahil yung anesthesia natin, yung nagpatanggal ng uh, silicone sa akin na nabulok na yung ari niya, is talagang garantisado. Matagal ang effect. Talagang ano, maganda po siya gamitin, no? So, ayan po, no. Uh, yan, advice lang ko lang yan, no, sa ganoon nga nagpalagay. So, iwasan natin, no. So, ito yung ina-advise ko sa inyo, no, mga kawan, no. Marmol po yan, no. Ito, ang tinuturo ko lang nito is zero point three nga lang, pero talab na, tagal ng effect. zero point three lang itong anesthesia gamit ko. Tsaka, meron naman tayong ointment na ginagamit, no, bago itusok yung ating anesthesia. So, ito ointment natin, no. Ayan. So, bago itusok yung anesthesia, may ointment tayo. Ayan. Painless po yan ang tawag, no. So, ayan. Aral na po yan sa lahat ng nagpapalagay ng silicone. Ah. Silicone, saka yung petroleum jelly, no. Huwag na po tayo magpalagay niyan, no. Huwag po tayo madala sa mga kaibigan na nagsasabi maganda ang silicone, maganda ang petroleum jelly. Lumalaki daw. Hindi nila alam na nabubulok ng loob kaya lumalaki. Ayan, advice ko ito yung gamitin natin, no. Kung magpapalagay tayo. Ito ay safety pong gamitin, no. Yan. So, bago natin ilalagay ito is binababad muna natin alcohol to. Ito, mga nakababad na to. Kaya pag may nagpapalagay is ready, ready na yan. So, ngayon is may nag-contact na magpapalagay, no. So, maglulod tayo para ma-replyan natin. Nagtanong kung available daw ako ngayon. So, di ako makareply dahil wala nga akong load. Sirado pa yung mga paludan. Ito ipalagay nyo mga kawan, no? Sa lahat ng nagpapalagay, no? Ito. Pero po tayo maggano ng mga sili-silicone, petroleum jelly na yan dahil yan po ay masisira ang buhay nyo. Pag nabulok ang ari nyo, problema yon, no? Gumastos kayo sa pagpalagay, gagastos pa kayo sa pagpapatanggal dahil nabulok na.
So, kung ito, walang kabulukan niya mga kaawa, no? Ayan, capsule po yan. Pero maiksi lang na pagkakapsule, pwedeng pangtaas sa tinulian. Ayan. So ito naman mga lalaki, hindi ko ina-advise sa tinulian to, no? Na-advise ko to sa baba. Sa may, sa may liig, sa ilalim. Kahit dalawa pwede yan ilagay, sabayin sa isang butas. Depende sa kapal ng balat sa ilalim, no? So ayan. Yan, no? Yung advice ko yan, no? So maraming salamat mga kaawad. So ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dahil busy tayo. So sa lahat na magpapalagay ulit, uh, ayan. Lalagay natin yung contact number natin dito sa video natin, doon sa caption. Lagay natin yan para kung mga willing kayo magpalagay is kontakin nyo lang ako, no? So huwag kayo mag-alala, safety tayo maglagay. Pero ito pa, pala, singit ko lang. Kung kayo takot sa dugo at may history na, nung bata kayo tinulian is nakita nyo yung dugo nyo is nahimatay kayo, huwag na po kayong tumuloy magpalagay, no? Advice ko lang yan, no? At huwag rin kayo magsinungaling na kagustuhan nyo lang magpalagay ng bulitas tapos may history kayo na takot kayo sa dugo. Tapos hinimatay pala kayo nung bata pa kayo, tinuli kayo. Tapos tatanungin kayo, "Sir, wala po ba kayo history nung bata kayo, nung tinuli ako, di kayo hinimatay?" Wala. Kasi meron sa akin sa customer, no? Nagsinungaling po siya sa akin, no? Uh, nagsinungaling siya na uh, wala daw siyang history. Nung bata siya, wala siyang history. Pero nung nalagyan ko na, dalawang pinalagay niya kasi sa ilalim eh, sa butas lang. Tinahi ko na po yung dulo ng butas, sa kabila na lang. Bigla pong uminom ng tubig na malamig sa tumbler niya, di ko alam. Maya maya, tatahin ko na yung kabila. Sabi niya, "Sir, nahihilo daw ako," sabi niya. Yung pala, nung nakita niya dugo niya, doon siya na parang nahilo. Yun. Kaya yun ang iwasan niyo, huwag kayong magsinungaling. Kung meron kang history ng ganun, huwag na po kayong tumuloy, no? Huwag na kayong tumuloy. Kasi nga, sayang. Baka ikapahamak niyo pa, no? Ako naman kasi, hindi ko naman pinipilit yung mga nagpapalagay. Bago ako naglagay, may, may ano kami niyan. Uh, binibidyo ko, uh, ikaw ang willing nagpalagay, di ka naman pinilit. Uh, kumbaga, sabi mo pa, wala kang history. Nung <laughs> kalaunan na, pero nalagyan pa rin naman. Kaya lang, hinimatay po siya, no? Uh, hinimatay siya nung nakita niya dugo niya. Kaya, pero nalagyan pa rin. Pero pangit pa rin gano'n na magsisinungaling kayo. So, aminin na lang natin totoo. Kung may history man kayo, natakot kayo sa dugo, makikita kayo, nung tinuli kayo, bata kayo, may history kayo. Huwag na po tayo tumuloy, no? Lalo na pag may history kayo ng gano'n, takot ang dugo, tapos high blood kayo, is delikado po yun. Pwede niyo po ikamatay yun, no? Kasi nga, may history nga kayo ng takot. Kunwari, may history kayo ng nervyos sa dugo nyo. Bata kayo, tinulian, hinimatay kayo. Hospital kayo. Tapos, naging high blood na kayo. Papalagay kayo. Nakita mo yung dugo mo.
Natakot ka, nervous ka, tapos high blood ka, tataas ang dugo, pwede niyo po yung, pwede kayo madisgrasya, no? Kaya wag na po tayo magsinungaling, no? Kung meron history, wag na po tayong tumuloy. Para lang po to sa mga di naman matatapang, kumbaga, para lang to sa mga walang history, no? Kung may history kayo, wag na kayong tumuloy. Kasi natural lang po na pag tinagos po nito is dudugo po yan. Pero hindi naman ganong yung dugo na dumadaloy-daloy, hindi yung ganon. Eh, natural yan dahil binutas. Paano pa, di ba? Pag tinuli nga tayo, binibiyak na puputol yung ugat. Ito, hindi naman napuputol ang ugat dito eh. Wala naman ta- talim to. Kaya pag dumugo man yan, doon lang yan sa balat na napunit, no? Ganun lang po mga kaawa, no? So, wag po tayo magsinungaling, no? Sabihin natin na totoo. Kung may history kayo, na tinuli kayo, bata kayo, hinimatay kayo, nakita yung dugo niyo, hospital kayo, wag na po kayong tumuloy. Maawa na po kayo sa sarili niyo, no? So, pati rin ako kasi is parang na ano, hindi naman na, kumbaga, siyempre, pati rin tayo maaabala sa ganyan. Kasi yung himatay sa, sa nang himatay nung nakaraan na nilagyan ko, may history pala siya, inamin niya. Ah, nagtambay siya dito na matagal. Doon sa kwarto na pinaglalagyan ko sa pipipistahan ko. Siyempre, doon kasi, pinipistahan ko is hindi naman sa akin yun. Kumbaga, inuupahan ko lang din yun doon. Pag naglalagay ako, nagbibigay lang ako. Mga nakakahiya naman po nung doon tayo mag-stay, di ba? Doon kasi siya nag-stay. Kumbaga, okay lang naman sa akin, pero sa akin kasi hindi naman sa, hindi kasi sa akin yun doon. Nakikipwisto lang ako doon. Pag may customer na napunta sa akin. So, yun nga, wag na po tayo magsinungaling mga kaawa, no? Tutuusin, wala naman kayo mararamdamang sakit eh, pag nilagyan eh. Sa dugo lang talaga siya hinimatay. Ang iba ko ang nilalagyan na halos sila pa niya, oh sir, tabingi. Dito konti, oh, di ba? Hindi po to sa, para sa matatapang lang, no? Ito is para po sa mga wala pong history, no? Kung may history kayo, may takot kayo sa dugo, inuulit ko, wag na po kayong magpalagay, no? Wag na po kayong magpalagay. Kung trip-trip nyo lang magpalagay, na may gusto nyo lang malagyan, tapos meron kayo history, wag na rin nyo po ituloy, no? Wag na po ituloy. Sayang. Sayang, hindi naman sayang, kumbaga nalalagyan pa rin. Ang problema nga, paano nga kung may history kayo, tapos hindi nyo sinabi, tapos high blood na kayo. Pagtingin yung dugo nyo, hinimatay ka, tapos high blood ka, di, Pwede kang madisgrasya nun. Kawan, no? So, ayun lang. So, aral po yun, no? Aral. Iwasan na po natin din yung ganun nagsisinungaling. Iwasan na rin natin yung silicone at saka petroleum jelly na ini-inject. Kala nyo, dahil sa injection ng petroleum jelly, ay lumalaki na yung ari ko, epektibo. Ang hindi nyo alam, lumalaki dahil namamaga na po ang ari nyo at unti-unti na po nabubulok ang loob ng balat ng ari nyo. Pag nagkataon, pag inabot yung tubo-tubuhan nyo sa loob, patay kayo dun. Yun po yun ang pahinatnan, no? Pwede po maputol ang ari nyo, wala na kayong kaligayahan, no? So, ayan lang yung advice natin, no? So, ayun, inuulit ko, kung magpapalagay kayo, kahit kanino kayo magpalagay, marmol ang gamitin nyo, no? Marmol. Ganito, no? Itong malaki, hindi pwede pang taas to, no? So, manipis lang po ang balat sa taas, kaya maliit lang yung ganyan, no? Yung six millimeter lang, pwede pa rin ilagay. So, ang gamit nating anesthesia is inject po yan. Kasi yung nagpatanggal sa akin, kahit may nana na, inject, inject ko nito, tumalab pa rin. Pero ang ibang anesthesia, pag may nana, hindi po yan tatalab, no? Pero ito, tumalab. Natanggal to. So, ayan. So, maraming salamat mga kawan sa God bless. Kahit minsan lang tayo mag-vlog, at least eh, sana suportahin, suportahan niyo pa rin ang ating maliit na channel, no? So, maraming salamat at God bless po sa ating lahat. Bye-bye.